So guys, itatakas ko dapat yung Raptor ni Jeric. Kaso nga lang, naisip ko, ang sarap sumakay sa likod. Jeric, din tayo sa likod.
Dito tayo sa likod. Ito, maglalagay tayo upuan.
Sino driver? Sino driver?
Si Kuya Jervic.
Patay tayo!
Likod din ako eh.
Ba't si Jeric magdadrive?
Sino ba?
Ang driver nyo, si William.
Palpak yan lagi.
Si William ang driver nyo.
Wow.
Oh, team mo.
Eh, dito tayo lahat sa likod eh.
Pumunta kami ngayon sa mga ungguyan, sa mga kamag-anak ni Jeric.
Sa mga kamag-anak mo, Kuya J M. Eh, kamag-anak rin natin eh.
Oh, eh magkapatid tayo.
O, di, o, sige, o, kamag-anak ka natin.
Di kamag-anak natin. Oo, oh, yun. Sige.
Ikaw mukha.
Paano ba asampa dyan?
Eto, oh, oo nga, Kuya J M. Paano ba, Kuya Jervic? Paano ba makakasamba?
Buksan ulit.
Oh, patingin, patingin nga. May hydro hydraulic yata tong kay Jeric eh.
Oo, oh, iniwan na niya.
Oh, ah! Napakalupit naman ang Raptor ni Jeric. Pwede ito sampahan ng motor.
Pwede, Kuya J M, big bike.
Ah, poch.
Oo, oh, dyan.
Paano ba? Parang hindi naman kasya big bike dyan.
Kasya, Kuya J M.
Oh, eh, sampa natin yung motor natin.
Hindi, hindi na ina, hindi na itatayo, tataas yan, nakaganon na yan.
Pwede ito tapakan.
Oo, oh, kahit tumalon ka dyan eh. Pwede ka mag-jump ng ano dyan eh.
Ah. Pahawak.
Tayo siya.
Ganyan ang sasakyan natin?
Hindi tayo sa likod.
Oh, di, sa inyo, di, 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 di nyo gusto?
Okay lang.
Oh, yun. Uh, hayaan natin mga taga-Amerika ang mag-enjoy dito sa uh, view sa atin. Oh, dito kayo dito, Bong.
J M!
Mamaya daw, bangkit, Alex.
J M! Saan mo isasampa yung motor mo?
Ah, hindi ko na masasampa yung motor natin. Pindutin nyo lang to. Yan. Yan na.
Ito, tignan nyo dati, ito.
Alam, pag sixty yan. Oh, pag nag sixty, okay na.
Preno ka.
Oh, Jerby, kayo mo drive.
Jeremy, dahan-dahan ka lang ha. Cellphone mo, cellphone.
Punya si Jerby kasi pinaka-clumsy lahat yan eh.
Wala sa susi, Jeremy.
Ate Mia, kaya mo ba pumunta sa tunnel?
Hindi yan, dumi yan, dumi.
Oo.
Wala pala akong kasama dito ah.
Yeah.
Pero sa Ate Ems.
Meron.
Kaya ko.
Sa si Poji ko.
Buksan ko ng bintana para marinig ko kayo kung may mahuhulog o wala, ha?
Hayop na yan, kinabahan ako bigla.
Buksan ko bintana para marinig ko kung may mahuhulog o wala.
Bilang, sa'yo ko kakapit ha.
Naku, mangingitim kami.
<laughs>
Mamumuti ka, William.
Punya, kinakabahan ako. Si Jerby Barman nagda-drive.
Bye-bye. Bye-bye, William, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye!
Inaalala mo ano ko, Jem?
Hindi, si Daddy. Ilang beses nag-top sa motor si Daddy eh.
Ako kay mo.
Jervic, dahan-dahan.
Yan.
Umuusog eh.
Yun.
Nakakatakot nga mag-drive si Jervic.
Hindi naman. Yun.
Buti dito, meron ganito, ano?
Spider-Man!
Ang lamig. Oh, ang sarap.
Spider-Man!
Ang sarap pare, guys.
Wag yan, binili niya.
Jeric, saktong-sakto ng bili mo ng Raptor, no? Pwede pala magganto, no?
Pwede nga, eh.
Sa expressway kaya.
Oo nga. Ah, bawal ata sa expressway. Bawal. Dito lang sa, sa city.
Wow!
Sa probinsya.
J M!
Hey! Fujiko, monkey.
William, wag mo kusutin na kusutin. Wala na eh, kinukusot.
Guys, o yung mga gamit nyo, pag nahablot nila yan, sa kanila na yan. Baby, baby.
Go, give it. Give it to monkey.
Uh, you throw it, throw it, throw it, baby.
You threw it to monkey. Like this, like this, oh. Like this, oh.
Like this.
Oh, go, go, go. Throw it. Go, go. Wow!
What's up mga bro? So ngayon mag-ride kami. <laughs> Kaya kasama natin si King pati si Iman. Brusko Rides. Ayan, bago motor ni Iman, so break-in namin. Be-break-in niya. Kasabay namin. Iman, ready ka na i-break-in motor mo? Ayos, ang ganda ng kulay. Ganda talaga. Parang siyang matte white na medyo may pagka-blue, no? Solid. So, be-break-in namin sabay pag may lomi, maglolomi na din kami. Ah, sinira ni King! Ay, ganda ba yan? Sakto. <laughs> Binenta nga. Helmet pa yata ni Regina yung binibenta mo. Lagot ka. Salita ka.
Hello?
Okay ka na.
Yun.
Ikaw.
Ikaw?
Okey na.
Okay na.
Okey na. <laughs>
Yay! <laughs>
Naka-print ko na tayo. Eto volume, Iman. Yung dito.
Mahina ba, Iman?
Makakapa mo.
Hindi.
Mahina, malakas.
Malakas, malakas.
Wait lang.
Malakas?
Secure mo muna to, King. Wait lang. Tama ba?
Oh.
Ay, i-ano mo. Yan. Para secure. Yay!
Halika dito, baby.
<chuckles>
<laughs>
Sakto sa sa'yo, Iman.
Mm, sakto lang.
Large, no?
Mm.
Ako kasi triple X L.
Hmm. <chuckles>
Ba't, ba't ganito? Ah, baliktad yung ano.
Baliktad.
Hindi, yung strap lang.
Let's go, boys!
Go! Daan nila tayo?
Hindi, papagas muna ako. Ano ba ito?
Diba?
Pagas.
Daan nila nga tayo?
Ah.
Ah.
Woo! Ang sarap mag-ride sa umaga.
Malamig, no?
Yan, sila Kuya Yes, sige nga. Picture tayo. Ha? Picture tayo. Justin!
Guys!
Kamusta? Dito rin kayo?
Ah, Kuya Pierre.
Ha?
Kuya Pierre.
Sila Pierre?
Hindi, Kuya Pierre, saan?
Papunta pa lang eh.
Ah, papunta pala sila.
Sila Kuya Ace mamaya din.
Okay. Parinig naman ang sipol ng Z H two. Stig ng sipol pa.
Kasi yung carbon edition.
Eh, may ito ilang yata sa loob na. Natapon yung kape mo, ano?
Wait. Oh, okay. Paano? <gasps> Baka mas ano?
Ano meron?
Oh, hindi siya. Oh, may free tote bag. Eh, may isa pa.
Paano mo makuha?
fifty pesos cash voucher.
Oh, sh- galing. Go, go.
Give up na lang.